So, hi mga kasari, ang inyong tindera is nandito na naman sa kanyang munting tindahan. So, bantay tindahan tayo sa mga oras na ito. At dahil nagbabantay na, at dahil, ayan, nabubulol, diba? At dahil nagbabantay ako ng aking munting tindahan, ayan, mag-share na naman ako ng comments. So, maraming comment doon sa pinuntahan ko na video ko na yon. At yun po ay reels ko, syempre. Mas marami kasing nagbo-boom na mga uh, video ko doon sa mga reels ko, kum- kumpara doon sa mga long-term video ko. So, nabasa ko yung comment na yon doon sa reels ko na pinost ko na ano, ito, ayan, ayan, kung nakikita nyo na yan. So, yung pinost ko na ang ano, anong oras na wala pa rin akong benta. So, doon, doon nagpost si kuya ng comment niya. So, ang comment niya doon is eto. Ayan ang comment ni kuya. Ang sabi niya, so napahinto tayo doon. <laughs> Sorry kasi meron bumiling tubig. At doon nga sa sinabi ko, ito yung comment ni kuya. Sinulat ko dito sa notebook ko <laughs> kasi hindi ko mabasa doon. Siyempre ilalagay ko doon yung comment ni kuya. So ang sabi niya doon, kahit wala kang benta, ang mahalaga may views ka. Kikita ka at magkakalaman din yung tindahan mo. Ang ibig sabihin doon ni kuya, pag sumahod ako sa pagbablog ko dahil sa mga views ng mga video ko, is magkakalaman yung tindahan ko. Kuya, yung tindahan ko, hindi ko na po yan nilalagyan ng laman or hindi ko na po dinadagdagan ng puhunan. Ang ginagawa ko po kuya, kung ano yung nagiging benta ng aking munting tindahan, yun at yun na lang din talaga ang inilalagay ko at hindi ko na talaga siya lalagyan pa ng mga kung ano-anong benta na hindi naman mabenta. Kasi masasayang lang. Ayan. Tapos ang sabi niya dito, te, umay na yang vlog mo. Eh, nauumay ka na pala kuya eh. Bakit ka pa nanonood? Diba? Kung naumay ka sa vlog ko at kung napadaan sa wall mo, simple lang gawin mo kuya. Scroll up mo kung ayaw mong panoorin or di naman kaya skip mo. Ganun kadali yun, o, di ba? Naumay ka na pala eh. Nanonood ka pa. Tapos ang sabi niya pa, may tindahan din ako. Pero payo ko, i-roll mo ang kita mo, huwag mo munang itabi. Kuya, eh may tindahan ka naman pala eh.
Diba? So, yung araw-araw na kinukontent ko dito sa tindahan ko, issue na yon dahil isa po akong nanay na tindera na nasa loob lang po ng bahay. Ayun. Kaya wala po akong ibang maiko-content at wala po akong ibang maiba-vlog kundi yung tindahan ko. Dapat alam mo yan, kuya, dahil may tindahan ka din. Diba? At huwag kang mag-comment ng ganun, kuya, kung nauumay ka. Na-stalk ko naman yung channel mo. Mas nakakaumay ata yung sayaw ka ng sayaw ni Elias eh. Diba? Hmm. At saka, pinapaikot ko talaga, kuya, yung benta ng aking munting tindahan. At alam ng mga kasari, kuya, na palagi kong sinishare at kung palagi kang nanonood, diba? Kasi sabi mo na umay ka ni. Dapat alam mo kung anong mga isinishare ko dito araw-araw sa aking munting tindahan. Lahat ng kita ko, niro-roll ko po dito sa tindahan ko. Nagsimula ako sa two hundred peso hanggang sa naging ganito yung tindahan ko. Ibig sabihin, hindi ko na kailangan pang mamuhunan. Maglagay pa ng puhunan dito sa tindahan ko. Dahil kahit gaano pa yan kalaki ang ipupuhunan mo sa tindahan mo, kung hindi mo naman kayang ipaikot at kung hindi mo kayang i-roll, eh malulugi ang tindahan mo. Hindi ko na kailangan, kuya, mag ano, maglagay pa ng puhunan sa tindahan ko. At thank you dun sa payo mo na i-roll ko muna yung benta ng tindahan ko, which is gano'n naman talaga ang ginagawa ko. Alam mo, kuya, ang masasabi ko lang, pag ang content mo ay nasa tindahan, expected mo na na nasa tindahan lang talaga umiikot. Araw-araw ng video na ipopost ko. Kasi sa tindahan ko po kinukuha lahat. Katulad ng pagre-refill, pag-grocery, pricing, display, repacking. Yan po yung araw-araw na ginagawa ko. Kaya yan din po yung araw-araw na di ini-share, uh, na sinishare ko sa mga kapwa nating mga sari-sari store owner na katulad mo, di ba? Sabi mo, may tindahan ka din. Dapat sana alam mo yan. Di ba? Dahil ako po'y isang ananay na nag-vlog ng is, ng is, uh, uh, small content creator na yung aking content is yung aking munting tindahan. Wala naman akong ibang pinupuntahan at wala naman akong maibang mai-share kundi yung aking tindahan lang po. Ayan. So, simple lang, kuya. Uh, kung ayaw mo pong manood ng video ko at umay na umay ka na, huwag mo pong panoorin, scroll up mo, then skip mo na lang. Tapos, yun. Huwag, huwag mo nang isabi pa kasi 'di ba, May tindahan ka din naman. Di ba? Yun lang. Skip mo. Huwag mong panoorin.